Dito eh, tao lang eh. Ito, okay naman itong tindahan na yan eh, oh. Oh, di ba? Pwede naman magtindi, pwede naman maghanap buhay. Pero huwag abuso eh, kagaya niya, nasa kalye oh. Oh, tignan mo, oh, may kakapalan, di ba?
Masagana Street yan ha.
Tayo.
Tayo, tayo.
Di ba, oh?
Eto, pitong gatang.
Nakukuha ko na ito eh. Kunin nyo nga ito, kanina ko pa pinakukuha ito eh.
Bubuhatin yan.
Oh, buhatin, buhatin.
Kaya nga, eh, tinatali pa yung sa'yo, yung ano. Hindi na tumatakbo yung harapan eh.
Halika, tulong-tulong tayo. Sige.
Kailangan dito buhat. Ah, tara, tara.
Angat, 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 angat.
Hindi, hindi naka, nakalock na, oh.
Ah, mahirap yan pag nagtuntong.
Sige, angat, angat.
Oh, dito lahat. Unahan, unahan. Sa unahan lahat. Unahan, unahan lahat. Hindi sa ano, unahan lahat tayo. Tumatakbo.
Hila. Ayun, nadali.
Dito nga ano. Ayaw ko buhat eh. Okay, okay, okay. Yan.
Alay, hawakan mo nga ito. Tama mo.
Kagawad po kayo?
Ito po ng barangay. Ay, po yung chairman.
Buhat, hindi ka na
Oh, sige, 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 sige. Sige, konti na lang.
Kahit taga City Hall, kahit taga ano natin, kukunin natin yan. Hindi pwede yung iiwas tayo. Ay, kanina ko pa pinakukuha eh. Hindi na, hindi na. Tagal ko dun eh. Eh ano, o, mo, kanina pa rin yan.
Kung kailan nahihirapan na yung tao, gusto kunin pa nila yung uh, puro ta.
Oo, tingnan mo, puro tayo. O, di ba? O yan, luluwagay niya, sir.
Yeah. <laughs> Nakatago pala kasulok-sulukan eh, no?
Dalaman. Pakuha naman ng picture, baka Pakuha naman.
Yan na. Oh, walang laman ha. Maliban sa makina. Puno, puno.
Hindi, pwede na umaandar na yung sa ulian yan. Ori mo, umaandar na pa, oh.
Slide na na nga kaya, mga bata.
Tulungan niyo muna to. Tulungan niyo muna.
Pwede na umaandar na eh.
Huwag mo muna, bitawan muna, papa. Doon na.
Buhat.
Diretso, itong barona, itong barona.
Pali muna, pali muna rito.
Kaya anong barangay ito, sir? eighty. Sayad yun.
Sayad talaga. Kaya ilang dulo lang.
Oo.
Abangan mo!
Ha?
Abangan mo!
Ah, kasakop na tayo ng uh, barangay eighty.
Exo.
Saan?
Exo. Ito, Exo.
Hindi, nagre-reklamo si Mami. Nagre-reklamo eh.
Bakit?
Kasi kapitbahay nila, eh perwisyo.
Ah,
Nakaka-perwisyo eh.
tama nga dyan, hindi lang nila talaga marekla- makapagreklamo lang.
Hindi, hindi, hindi lang makipagla... Kasi kapitbahay nila.
Pero maraming gusto mong sabihin.
Oo, pero kita mo bumubulong, oh, di ba? Bumubulong eh.
Totoo naman.
O, tingnan mo yung mga tao, naglalabasan. Kaya ba tanggalin? Ay, yung naka kulay pink o pulang damit. Tingnan mo. Reklamo. O, tingnan mo, oh, may mga motor, oh. Oh. Tawag ako ng ano, tatawag ako ng M T P B, pakukuha ko yan.
May mga iilang kasi bubulong-bulong kay General, mga nagre-reklamo. Hindi lang nila masabi directly, pero talagang uh, ramdam mo sa gesto nila. Na talagang uh, gusto nilang uh, pag-clearing, you know.
Ang lumuwag na, oh. Kanina, hindi makadaan dito, oh. Tignan mo, lumuwag.
Luwag din eh.
Ha?
Luwag.
Kaya nga kanina, walang makadaan dito. Kaya nirereklamo, eh.
Ngayon, lumuwag na. Oh. Luwag oh. General lang naman talaga.
Tingnan mo, oh, ang luwag, oh. Oh, titingnan mo yung daan. Ayan yung daan, oh.
Hmm, puta, luwag oh.
Ta truck na lang natin nakakadaan, oh.
Sarap oh.
Diba? Dapat ganyan.
Sana pala, sana palaging ganun. Ito, ito ka nga. Ito ba? Gugulpihin na kita. Si Che, galing yata Saudi to si Che ah.
Bye! Pag nakita ko si Pando nakakalat, sakay mo sa truck ha.
Kahapon, di ako nakadaan dito.
Pag nakita ko si Pando nakakalat,
Eh. So, ah, F. Varona pa rin tayo.
Dito, ang dami naka, ano yung pa ako. Ang dami. Papunta to doon, kanina.
Barona, Elena J, tsaka kay Pompa.
Ito, patanggal niya, no? Eh, bakit meron dyan? Gusto niyo, dalhin ko kayo sa ano, D S W D. Hindi, para mabigyan kayo ng mas magandang ano. Eh, huwag mo pa ano yung dito to.
Ito eh. Ay, parang gay.
Dadalhin ko sa D S W D yan. O sige.
Kay Sir J. De La Fuente.
Oo.
Ng uh, M S W D.
Sige na.
Kay Sir J. Oh, Sir J. De La Fuente. May ano yan, may program si Sir J eh.
Ayan, nakita ko. Ayan pa pare, oh. Patanggal mo nga yan.
Ah, puta, marami rin pala sa kabila oh.
Yan, mura. Oo, mga lona, mga lona.
Tanggalin namin yan. Pati ito nakarolyo. Jen, Jen, pati nakaganon.
Oo.